Martes.
Dahil na lang alang ang kwarta kay naglinawan ng nanay. Kay abi mo ko ano nag
Ti anong problema ko? Anong labot ko sa problema nyo? Ang tug-an mo wala?
Hindi nanawag si nanay kay Ramona. Tapos si nanay si Ramona nag-open.
High blood ba lang gina ano mo sa akong dulot?
Nag-open si Ramona parte sa utang ko nira para sa imo. Di nangakit si nanay. Kaya ang bali nanay sa akon, nga ti ano na lang natin 5. Pwede ka ngakit sa akon.
Hindi ko pag-istorya sa problema kay may problema ko ah.
Ang pala sa sulto na na lang nakabalalan na lang kada.
Yes, obra.
Kay kunalo na. Kay
Ulton sa maturong mata ko.
Ah, buwas ko sa matag sa akon kay so
Oh, puro ka lang buwas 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 imo ya.
Nalang-alang ka dito yung padala sa akon kay naglilinawan sa nga isang yabana tuloy ka duwa.
Si Regine no, gahulat man no. Ang hambal mo Webes. Uy kan maluoy sinang naaksidente parang aw-aw negosyo 15 pesos ang tubo ay mong ginbayran.
Di bayra ko na si ano yun.
Oo, san o?
Yung wala ko sa Francine niya, kung kwarta sa Francine si
Hindi mo kuya pagbuwas karon kay naugot ko na iya.
Nasa ibo lang ko yung alang-alang kay 300.
Oh, Diyos ko Lord. Kagamay lang gani nga utang, hindi ka pa kabayad.